Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po.
Magandang hapon po.
Kayo po ay mga repacker.
Opo.
At ang kumpanya po ay First Unity Textile Mills. Saan po sa Quezon City ito?
Sa Baisa po.
Baisa, ilan po kayo mga empleyado lahat-lahat? Gaano katagal na po kayo sa kumpanya?
Oh, 5 years kaming dalawa.
5 years po kaming dalawa.
Tapos yung tatlo po nakatayo, mga
Mga bago lang.
Bago lang po sila.
bago. Kahit na bago, dapat sa minimum. So sa loob ng 5 years, below minimum kayo, palaging mababa.
Gano'n.
Opo.
Tapos,
Delay pa sahod po namin.
Delayed pa po sahod.
matanong ko lang po, paano kayo nakaka-survive sa 350? Sa pamasahe pa lang, logi na kayo.
Oo nga, tsaka baon pa.
Baon po kami sa utang.
Lunch pa, baon sa utang.
Tsaka pagod talaga dun.
Sa pamasahe pa lang, di ba?
Opo, pagkain pa.
And then pag uwi nyo, dapat meron kayong maidala sa pamilya ninyo. Ubos-ubos. Samantalang itong mga may-ari ng kumpanya, yumayaman ng yumayaman. For all we know, baka mamaya nag-branch out pa ito. Magkaroon ng mga iba pang mga branches. Naranasan na po na may pumuntang DOLE minsan sa inyong kumpanya.
Meron po pumunta ron, tinago po kami. Hindi po kami pinalabas.
Hindi kami pinalalabas.
Sabi ko na nga ba eh.
Tapat lang po yung DOLE kami
Tapat lang ninyo.
Hindi yung pumunta, pero yung building namin hindi
Kailan po ito huling pumunta yung DOLE?
Yung isang taon pa po yun eh. Hindi po kami pinalabas yun.
Oo, hindi kami pinalabas.
Pinatago kayong lahat.
Mm.
Opo, bawal po kami.
Yung DOLE hindi po umikot sa workplace ninyo, hindi
Oo,
Hindi po.
pumunta mismo sa paggawaan.
hindi po.
Sa gate lang po.
At saka nabalitaan po namin pala mga ma'am, expired na yung BPLO permit nito.
Yes po.
So lumilitaw na parang hindi na sila legit. Miss Margarita, magandang hapon po madam.
Hello, Sir Raffy. Senator Raffy, magandang hapon po. Online record ay ano po, online database. Nakita po natin na may dalawang permit itong company na to. Yung isa issued in 1997 and yung isa issued in 2017. Pero ang last renewal po nila, pinaka-latest is 2021. Kaya po there's something wrong. Nag-order na po tayo ng inspection, immediate inspection sa ating IBD, Inspection Division, para po ma-validate itong information na to na nag-ooperate pa rin sila, even without permit.
So kung halimbawa ma'am talagang lumitaw na expired na matagal na expired, ilang taon na expired yung kanilang BPLO permit, ano pong sunod na mangyayari?
Ay i-issuean po natin sila ng show cause order at cease and desist order para po mag-comply po sila sa ating mga requirements dahil kapag ka wala ka pong permit, it follows na wala ka ring mga regulatory compliance like FSIC, yung mga ganyan po.
Ayun.
So ibig sabihin, hindi po safe yung establishment na ito.
Salamat po madam. Saludo po ako sa inyo Ma'am Margarita. Magandang hapon po Mr. Rosal. Sir,
Sir, good afternoon po, Senator.
matagal na expired yung permit sa BPLO and then kayo dyan sa DOLE, nag-inspect daw sa kumpanya last year at siyempre hindi pinaharap yung mga empleyado, hindi nyo po in-interview at ang in-interview nyo lang po yung HR, tama ho ba? Kung sino man yung inspector nyo. Sir, gusto ko po masibak kung sino man yung field officer na yan. Sibakin po talaga yan. Dahil kung hindi tamad yan, kurap po yan.
Sige sir, i-report ko sir sa officer.
Yung mga complainant dito, dalawa sa kanila, 5 years na, 350 Pesos per day, 12 hours.
Masyadong mababa, sir. Wala pa sa minimum. Wala rin overtime.
Kaya nga naging mababa kasi yung inspector nyo, kasi kung hindi inspector, nahuli niya sana ito, yung discrepancy sa pasweldo, agad-agad na-call attention niya, na ituwid po yung pagkakamali nitong kumpanya. Tama?
Yes, sir.
Kaya nga gusto ko malaman para pagdating sa budget hearing o pag nagkaroon ng hearing sa DOLE, gusto ko masibak yung inspector ninyong yan. Ano ba yung protocol sa pag-inspect ninyo, kayo yung mga field officer ninyo, pag-inspect po sa mga kumpanya? Sige po, run it down to me.
Sige, sir. Sige, sir.
Ano po unang ginagawa?
So, may dala. Sir, i-present po muna namin sa company yung authority to inspect. So, nandun po yung pangalan ng kumpanya, yung address po.
Okay. Kasi nakasama na ako sa inyo. Sige, and then next,
Yes, sir. Tapos, sir, may dala tayong checklist. So, check natin yung general labor standards nila saka yung sa occupational safety and health standards.
i-check nyo yung safety and standard kung nasusunod. Safety ng mga empleyado, ibig sabihin.
Apo.
At kung sumunod sa standard para masiguro na maayos po yung workplace at maayos po yung pagtuloy sa mga trabahador. Tama?
Tama, sir. Tama po.
And while doing so, kailangan kinakausap po yung mga empleyado. Tama?
Apo. May papapirmahin po tayo ng mga affidavit, sir.
Correct. There you go. Papirmahin bawat na interview. So in this case, walang ginawang interview yung inyong inspector. Ang nangyari, doon lang sila sa loob ng HR office nag-usap.
Mali, sir, pag hindi nag-interview, sir, nung ano, dapat, sir, yung well-represented, sir, yung mga workers. So, may yung mga rank and file, lalo na yung nasa work.
Interview.
Opo, dapat po yun yung mga in-interview, sir.
Okay. So ano pong gagawin yung corrective measures dito ngayon, Mr. Rosal, sir?
Bali, sir, tinawag ko na, sir, sa office namin. Nagpagawa na kami ng sir, authority to inspect para mapunta ASAP yung company na yan, sir.
After authority to inspect, ano pong sunod na gagawin ninyo?
Punta na, sir, yung tapos check po lahat yung standards na applicable dun sa company niya.
And then after na nakita nyo talaga may violation, which meron naman talaga, ano pong susunod na gagawin ninyo?
Ipatawag, sir, yung owners o yung mga ano, sir, yung management mismo para i-comply po. So kung may kailangan bayaran yung mga underpayment, sir, dapat po bayaran po yun, pati yung mga unpaid overtime po.
Ganito pong gagawin namin. Okay, itong mga complainant dito at kung sino man gusto sumama sa kanila, dadalhin po namin sa inyong tanggapan, ipatawag nyo po itong kumpanya at magkabayaran na.
Okay, sir.
At ngayon po, Mr.
Sige po.
Rosal, from now on, gusto ko marinig na kapag ang inyong inspector nag-inspect sa mga kumpanya, nakasuot ng body-worn camera. Tama?
Okay lang, sir.
Dapat lang. Kasi kung yung inspector ninyo nung pumunta last year at merong suot na body camera, eh sana tama yung ginawa niyang pag-inspect.
Maki
Hindi siya nagkamali dahil May camera eh. Monitored yung mga galaw niya. Tama?
Opo, opo.
Okay.
Sige po, sir.
Bukas, ipatawag mo itong kumpanya at bayaran po itong mga utang nila, itong kumpanya dito sa mga empleyado na matagal nang inaapi.
Yes, sir.
Mr. Rosal, bukas darating po kami dyan. Patawag niyo po yung employer. Kasi po pag nagkaroon ng hearing, ipapatawag ko po kayo at patatawag po itong kumpanya, itong First Unity Textile Mills at lahat ng mga kumpanya naglalabag kasama sa hearing. Nako, pasensyaan tayo. Baka meron pong makontempt, meron pong makulong sa ilalim ng Senado, meron pong mapapahiya, meron pong mapapaiyak. Eh kaysa naman itong mga worker natin for so many years umiiyak at walang nakikinig sa kanila. Buti nga pumunta po kayo ngayon. Sige ma'am, bukas sasama namin kayo sa Dole at doon po mag-usap-usap, kasama po kami.
Yes po.
Okay? At magkakabayaran, hopefully.
Sige po.
Sige, bigyan natin sila tig 5,000 para pamasahe nila. Importante, masabi niyo po hinaing niyo, makausap yung employer at magkabayaran yung mga back wages. So ngayon po, kung ako sa inyo, pagdating niyo ng bahay, bilangin niyo na po kailan kayo nag-umpisa at magkano po yung ilang oras yung overtime ninyo at magkano po yung binayad lang sa inyo and then equals to ito yung utang nila.
Tama. Computer.
Tapos 13-month pay, wala siguro.
Wala rin po.
Sabi ko na ba, di mas malaki.
At mga benepisyo po, sir.
Christmas party namin kami pa
Kami lang din gagastos.
Kami pa gumaano ng Christmas party namin.
Kayo-kayo lang po nag-Christmas party.
Sa labas pa po, hindi sa loob ng kumpanya.
Oo, kami lang.
Yung head namin yun ang nag-aano sa amin, pero kami ang nagagastos ng pagkain.
Pero pera nyo po, yung pamparty.
Opo.
Pera pa rin namin, ambag-ambag.
Ambag-ambag.
Ambag-ambag po kami.
Grabe naman yon. At least kahit pampaparty man lang sana, wala.
Bawal daw.
Tapos wala nang 13-month pay, wala pampaparty. Kahit na
Wala.
Wala.
tinatawag Consuelo de Bobo, wala.
Kaya nga po, nag-umpisa naman siya magkulik daw para sa Christmas party.
Nangungulekta pa.
Oo.
Opo.
Ang kapal na mukha talaga. Oh, nakanggigigil na ako.
Para mas may maganda po daw
50-50.
Na-high blood na ako.
binyo.
Awatin mo ako. Bigyan mo ako ng ano yan, malamig na tubig. Ang batok ko, sumasakit na.
May magandang binyo po daw.
Ano po? Nakakasakit ng batok. Nakaka-high blood tong ganitong mga tao.
Kukunin pa nila doon, sir, sa 350.
Doon pa sa
Oo, doon kukuha ng
Oo.
350.
350
Potes.
Oo, sir.
po.
Oy, painom ba? Nasaan na yung ano ko dyan?
Linggo-linggo daw yun magkakaltas sa amin para sa December sa Christmas party.
Oo, sir.
Na-high blood na talaga ako nito. Grabe. Hindi, totoo talaga. Ito yung matagal ng problema na papabayaan.
Opo.
Bukas po, ma'am. Kita-kita tayo, ha?
Sige po, ma'am.
Sige,
Salamat po.
Samahan po kayo ng reporter po.
bigyan mo sila ng pamasahe na tig 5,000.
Yes po, sir.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya.
Maraming salamat po, Idol Tulfo.
Ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan, di lang basta solusyon.